At mula sa Tindig Pilipinas kasama Sylvia Estrada Claudio.
Magandang umaga, mapagpalaya at katuwa-tuwang umaga sa inyong lahat. Ang dami natin doon, ang dami rin natin dito. Ngayon, dapat bang ma-impeach si Sara Duterte? Anong sa inyo? Parang sampung libong tao ang nandito na representante ng napakarami pa na ang sagot sa tanong na yan ay dapat lang na ma-impeach si Sara Duterte. Nabanggit po na ako ay kasama sa mga first complainants. Marami pong dahilan. twenty-three po yung aming complaint. Pero ang pinakamahalaga po para sa akin ay ang pagnanakaw ng twenty-five million mahigit na confidential funds. Hindi ko maisip kung saan nagmamanikluhod ang taong bayan para sa serbisyo, para sa tulong. At anong ginawa? Ibinulsa ang twenty-five million. Na pag tinanong po natin, saan napunta? Nasaan ang resibo? Napunta po ba sa taong bayan yung twenty-five million na yan? Anong sagot? Napunta po kay Mary Grace Piattos. Ilang Piattos kaya yung nabili ng twenty-five million na po yun? Pangalawa po, ang mahalaga sa akin, nandito po sila. Ang representante po nila ay si kasamang Randy. Nung kasangkot po siya sa pagpatay ng kapwa Pilipino. Ano pa man ang ating paninindigan, ano pa man ang ating relihiyon, ano pa man ang ating region, ethnicity, kung saan man tayo galing, hindi po tama na pumatay ng tao ng ganon-ganon lang po lamang. Hindi tama na pumatay ng tao para sa sarili mong kapangyarihan. Kaya dapat pa-impeach si Sara Duterte. Impeach! Impeach! Impeach Sara now! Impeach! Impeach Sara now! Ngayon po, Pupunta ako sa isa pang masama ang loob ko. Bakit po pinapasok ng hidwaan nila ang ating nagkakaisang hanay sa taong bayan? Dahil po ba ako impeach Sara, may kinakampihan akong iba? Kayo po ba? Dahil impeach tayo kay Sara, meron tayong inaabsweltohang ibang kampo? Yang unity team na yan, nag-away-away sila. Kasama ba tayo sa away nila? Sawang-sawa na po ako na gagamitin ang taong bayan para sa sarili nilang dambulan, para sa pera at kapangyarihan. Yang Congress na yan na dinadaga at patay-patay. Ayaw ng impeachment ni Sa ah, ng impeachment daw ni Sara kung ano-anong dahilan. Ang bilis ipinasa ang Kurakot Ayuda Budget. Nahahalata po na hindi po importante sa kanila na may nagnakaw. Ang mahalaga sa kanila, sino ang nagnakaw? Kaninong bulsa ang pupunuin ng pagnanakaw? Ang hirap po. Bakit tayo ang kailangang humabol sa bawat sandali at kilos ng leader na dapat sumusunod sa atin? Sawang-sawa na po tayo sa pagmamatyag, pero nandito po tayo magmamatyag. At hindi po natin titigilan ang pagmatyag sa bawat kilos nila hanggang sila ay maging accountable sa taong bayan. Wala tayong pakialam kung anong faction sila, kung sino sila, anong posisyon nila. Sumunod sila sa kapangyarihan natin para sa kaginhawahan natin. Kaya po, para sa third impeachment complainant, salamat po at nandito kayo. Kaya rin po, para sa magrarally mamayang hapon, we are also with you this afternoon. Yun lang po, maraming maraming salamat mula sa Tindig Pilipinas.